Nagsama-sama sa bayan ng Pugo, La Union ang mga pangunahing lider ng komunidad para pag-usapan ang nalalapit na halalan. Layon nila, magkaroon ng patas at mapayapang kampanya. Pinangunahan ito ng Commission on Elections ng La Union, katuwang ang mga barangay captain, kinatawan ng LGU Pugo, mga national government agencies at non-government organizations. Layunin ng dialogo ang pagbibigay linaw sa mga tamang gawain sa panahon ng kampanya, pati na rin ang mahigpit na pagbabawal sa mga vote buying at paninira sa kapwa kandidato. Ang mga kandidato rin ay pinaalalahanan ng maging marespeto at disiplinado, hindi lamang sa mga botante, kundi pati na rin sa kanilang mga katunggali. Samantala, opisyal na kinilala bilang isang LGU na pumasa sa mga pamantayan ng Seal of Good Local Governance para sa Youth Development ang bayan ng Pugo. Mula March 24 hanggang 28, isinagawa ang on-site monitoring at evaluation sa mga programa ng bayan para sa kabataan. Pinangunahan ito ng Provincial Youth Development Office, katuwang ang DILG, Provincial Youth Development Council at National Youth Commission Region 1. Masusing sinuri ang mga proyekto, serbisyo at mga inisyatibo para sa kabataan mula sa edukasyon, kalusugan, kaligtasan hanggang sa aktibong partisipasyon sa pamahalaan. Ayon sa naging ulat, ang liderato ni Mayor Kurt Walter Martin ay malaking bahagi ng tagumpay na ito. Sa kanyang pamumuno, naipapakita ng Pugo ang kahalagahan ng pagbibigay boses at pagkalinga sa kabataan bilang pag-asa ng bayan. Labis ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa pagkilalang ito. Para sa kanila, ito ay patunay na hindi nasasayang ang kanilang pagsusumikap para sa kabataan. Valerie Dismaya, RNG News.